Hello, good morning. It's a great day at na uh, welcome ulit sa my vlog, uh, Mega Channel at uh, sa mga dati ko pong subscriber sa Mega Channel. Ayan, I miss you guys. At uh, it's been a long time na hindi po tayo nakakapag-upload dahil na-busy po tayo sa aking pong uh, bagong career ngayon. Ayan. Speaking of career, ayan. Andito po ako ngayon sa inyo guys para magpasalamat sa lahat ng mga sumusuport sa akin po sa uh, Mega Channel. Once na nag-live po ako, nakakuha din po ako ng seventy views at uh, ayun nga, kala ko hindi na gumagana. At uh, abangan nyo guys yung mga bago ko pong upload, sisipagan ko po para sa inyo. Yung mga dati ko pong mga followers na matagal na dyan, yung mga friendship ko po, ayan, kumusta po kayo? Dito lamang po ako para mag-upload ng isang magandang buhay, kumustahan sa mga uh, dati ko pong friendship. Ayan, shout out ko lamang po. Ayan, magsha-shout out tayo ngayon. Kay Beshi Kevin, ayan, kumusta ka na po, Beshi Kevin? Kay um, uh, Kuya R J, kumusta ka na, Kuya R J? B B R, Suzette, ayan, hello. Hello everyone sa mga manonood nito, mga followers ko. Ayan, comment nyo lamang po sa baba at uh, namiss ko kayo guys. Ayan, kay uh, ayan, syempre sa iyo, uh, hindi mawawala, hindi makakalimutan. Ayan, kay Jared Patriarca at uh, kay uh, Ma'am Jen, ayan, Sis Jen, hello. Hello sa lahat ng dyan na tagal ko nang hindi ko na nakakausap. Namiss ko kayo guys, ayan. At uh, short message lamang to. Ayan, sana magkita-kits din tayo sa mga pagre-reels, sa mga short video na i-upload ko po dito sa YouTube. Ayan. Kumusta kayong lahat? So, sa mga baguhan dyan na uh, laging nagsusubaybay po ng aking mga vlog. Ayan, con- comment nyo lamang po kung ano yung gusto yung vlog na mapanood sa aking pong channel, Mel, me, uh, Mega, Mega, Mega Channel. Ayan. See you guys by next video. Thank you. Please don't forget, subscribe and uh, comment down below. Bye!